Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Luzon, Visayas at saka Mindanao. So mag-update tayo sa ating Easyride 150p. So babalikan natin yung dating issue niya guys. Dahil na solve na natin yung issue sa kanyang brake light na wala tayong piso na ginastos. So basic basic lang pala ito guys. Minor na minor, tsaka nagawa natin ng paraan. So kaya i-share ko sa inyo, lalo na sa ating mga kapwa Easyride user na nagmamay-ari ng ganitong unit, Easyride 150p. Wala pala tong gastos guys. Wag muna kayong bumili ng switch, yung brake lever switch na dalawa. Wag muna. Kasi madali lang pala itong gawa ng paraan. So nag DIY ako kahapon guys. So hindi ko muna kinuha ng vlog kasi kumbaga try ko lang yun na i-DIY guys. So naisipan ko lang na gawa ng paraan. So ito guys, papakita ko sa inyo guys. Madali lang gawin. So ayan guys, binunot na natin yung ating connection or kumbaga yung connector papuntang brake light switch. So bago ang lahat, ako'y nagpapasalamat sa aking mga subscriber na patuloy na tumatangkilik sa ating munting mga vlog. Kagaya nito guys. Salamat. At kung magustuhan niyo po yung aking gawang content or yung mga ganitong content na i-share ko sa inyo guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para masuportahan niyo po yung aking munting channel. Paki-hit yung bell icon at saka pa-like na din guys and pa-share kung nagustuhan niyo yung aking munting video. So itong video na ito guys, para to sa ating kapwa mga Easyride 150p user. Dahil ang problema ng ating unit na 150p guys ay itong kanyang brake light switch. Nagluloko ito guys. Kadalasan talaga marami nang nagmamay-ari ng ganitong unit guys. Ito talaga yung kadalasang problema. Left and right nagluloko yung brake light system. Hindi siya umiilaw minsan guys, kadalasan. So ganito lang pala ang gawin natin guys. So kahapon nag DIY ako. So ngayon ibabahagi ko sa inyo dahil na-prove ko na umubra yung ating DIY. So wala tayong ginastos dito guys na kahit isang piso wala. So ang gawin nyo guys, katulad ng ginawa ko, nakita nyo itong ating clip connector natin sa switch.
So ang original nito guys, itong wire ang sa original nito guys, itong wire na kulay green, yung nakausli nito guys bandang dito lang. Ang liit lang guys, yung nakakabit sa ating connector clip dito. Kaya pala pag umaalog-alog guys, naglu-loose contact ito sa ating switch. So ang ginawa natin guys, kita nyo, yan o. Mahaba na yung nakausli na bronze guys kasi binalatan ko yan guys. Pinalabas ko talaga yung mahaba na bronze na dalawa ang magki-clip dito sa ating bronze kasi dalawa to guys oh. Ito yung una sa ibabaw saka yan sa ibabaw saka yung pangalawa. So inipit natin ng plier para balik higpit guys kasi binunot ko ito guys. Itong dalawa talaga guys, oh, makikita naman sa ating munting video guys. So klaro naman sa video guys. Yan oh, mahaba na yung bronze na nakalabas sa wire. Hindi gaya nung una, yung pagbunot ko guys, kunting-kunti lang yung nakausli na bronze. Yun pala yung dahilan na naglu-loose contact yung ating or naglu-loose connection yung ating brake light switch. So na-prove ko na ito guys kasi binayahe ko na itong unit ko ng mga around 14 kilometers. Bali 7 kilometers back and forth, so 14. So siyempre pag nagtakbo yung ating motor guys, magalaw-galaw yung ating motor, umaalog-alog. Hindi naman natin na maiwasan yung medyo may mga lubak-lubak pa rin sa ating madadaanan. So yun guys, hanggang ngayon ginamit ko, pinatay sindi ko guys. So yung ating brake light system guys, wala nang problema, hindi na siya naglu-loose connection guys. So goods na goods na guys. So sana ang munting video natin guys sa ating kapwa mga Easyride 150p user, yung ibinahagi ko sa inyong video ito ay makatulong sa inyo na hindi na kayo gagastos kagaya ko guys. Kasi ang balak ko talaga dito guys, sana bibili sana ako ng dalawang bagong brake light switch. Napag-isipan ko lang or napagtanto ko guys, bagong bago pa yung ating brake light switch. So ibig sabihin, imposible namang masira agad itong brake light switch. So ang iniisip ko baka sa wire connector niya guys. So itong nung binunot ko itong clip na papuntang, dalawang clip na papuntang switch, yung sa parasaksak guys, at kinunik ko yung dalawang wire na ito guys. So umiilaw naman yung ating brake light guys. So ibig sabihin, Yung wire natin hindi putol yung connection. So napag-isipan ko na balatan ko itong wire kasi maliit lang yung nakakunik na bronze doon sa kanya connector clip. So kaya ang ginawa ko, solusyon ko guys, so ayan. Kaya yan, oh, mahaba na yan guys. Napakahaba na ang lumabas na bronze at nakaipit na yan sa kanyang clip. So yan lang guys. Bunutin nyo yung sa inyong clip connector dyan, makikita nyo yung wire dyan. Ang liit lang ng nakakabit sa kanyang clip. Kaya pag nag-alog-alog yung ating motor sa biyahe, sigurado yan guys, mawawala talaga yung connection ng ating power. So hindi umiilaw yung ating brake light. Pero pag ganito ang gawin nyo guys, habaan nyo yung pagpalabas ng bronze, tapos ipitin nyo yung pag nabalik nyo na guys, ipitin nyo yung bronze para masikip siya, dikit na dikit sa clip guys. Bago nyo isaksak, yan. Comment kayo sa akin guys kung mali ako guys or nagsinungaling ako para lang may mai-vlog. Comment nyo. Hindi ko kayo niloloko guys. Totoo talaga to guys. Na-solve na yung kanyang issue guys. Hindi ko na to nilapit sa kasa guys. Ako na lang kusa ang nag-DIY kasi makulikot din tayo. Wag muna tayong basta-basta pumunta sa kasa hangga't kaya natin gawin. So pag hindi na natin kaya gawin, so yan na yung time na pupunta na tayo ng kasa. Kasi minsan din sa kasa guys, lalo na pag hindi veterano yung mekaniko guys, so wala siyang diskarte. Pero tayo, hindi tayo mekaniko. Kumbaga, mahilig lang tayo magkulikot or mahilig tayo mag-DIY. So yan lang guys. Yan lang yung ating update sa ating unit at natutuwa ako guys dahil nasolve ko na yung kanyang issue sa pamamagitan ng aking pag-DIY. So guys, please support my YouTube channel. So ito guys, papakita natin yung brake light. Ito guys, i-connect to guys. Hindi naman to masisira guys. Wala nang problema to kasi pag napisil natin yung brake lever natin, kaya ito nag-iilaw guys kasi nagko-connect to sa ilalim. Kaya pag ginanyan natin to guys, pinagdikit natin to, direct dyan iilaw yung brake light. So papakita ko sa inyo guys. Naka-on yung dashboard natin guys. So papakita ko sa inyo. So ayun guys, papakita ko sa inyo guys. Iko-connect ko to guys, direct tayo, direct. So mag-iilaw dyan sa puwitan guys, yung brake light natin. So ito na guys, oh, kukunik ko. Ito, nakakunik na guys, nakaipit na oh.
Ayan oh. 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 Direct yan guys. Oh. Walang problema yan. Kasi ito talaga guys, connection talaga ito. So hindi na kailangan natin ng test light dito guys. Pwede nyo lang pagdikitin yung dalawang wire. Malalaman nyo kung may supply ba na kuryente yung dito. So yung sa akin, pinagdikit ko yung dalawang wire kahapon, may supply siya. So wala siyang sira sa wirings. Dito lang talaga nagkakatalo sa kanyang pagdugtong sa kanyang clip guys. Saka yung wire kasi maliit yung nakausli. So yan yung wire, balatan nyo yung wire ng sa inyo guys. Sa ganito nyo sa Easyride 150p nyo. Habaan nyo yung pagpalabas ng bronze para yung kanyang clip. Pag inipit nyo sa kanyang clip guys. So ibaba at saka sa ibabaw kasi dalawa yung ano ng clip nito guys para sa kanyang bronze pang-ipit. So diyan masosolve nyo yung problema nyo at hindi na magwawala-wala yung inyong brake light. So ayan guys, binalik ko ng sinuksok yung ating connector sa kanyang brake light switch lever guys. So ito na guys, papaandarin natin guys para makita nyo guys. So wala akong tagahawak na kamera guys. So paano lang yung iipit natin sa kanyang brake lever guys. So ito guys, oh, yan oh. Okay. So wala na talagang problema guys yung akin sa akin guys. Kahit galaw-galawan pa itong wire guys oh. Yan oh. Kahit yung wire dyan, galaw-galawin natin yan. Tapos patayin natin. Yan. Oh, papatayin natin ulit. So ayan guys, gagalaw-galawin natin yung wire oh. Wala na. Start tayo ulit guys. Oh, yan oh. Start tayo ulit. Wala nang problema guys. So sundan nyo lang yung ginawa ko guys. Basic na basic lang. So sana makatulong po ito sa ating mga kapwa Easyride user guys. Kasi ito talaga yung kadalasang problema ng ating unit. So ito sa kabila guys, pinahabaan ko na rin yung pagbalat ng kanyang wire. So ito naman yung gamitin natin para ma-prove ko sa inyo guys. At pag nagawa nyo na ito sa inyong unit guys, comment nyo ako sa inyo guys. Comment kayo sa comment section dito guys, para Maano naman tayo na masaya din tayo pag ano tayo guys, nakapag-share tayo ng ganitong video na makakatulong sa ating kapwa mga motorista, lalo na China bike lang yung ating unit guys. So goods na tayo dito guys, walang problema kahit China bike lang, basta maihatid naman tayo sa ating papuntahan guys. So makapapunta tayo sa ating trabaho, makauwi tayo sa bahay. So solve na tayo dyan guys. Ayos na ayos na kahit China bike lang. So ito guys, kabila na naman, paandarin natin. Oh, yan guys. Walang problema. Wala nang paltos yung aking brake light system guys. Kaya pag nag-start tayo, hindi na tayo mamomroblema. So yun lang yung aking update sa aking Easyride 150p guys, dahil ito lang naman yung naging issue sa akin guys so far. So malapit na mag 3 months yung ating unit guys. So yan. So shout out sa aking mga subscribers dyan. At sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please support my YouTube channel guys. Pa-subscribe naman dyan kung magustuhan nyo po itong ating munting video na ating ginawa ngayon guys. So God bless to you all and bye bye.